Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano i-maintain ang threadtype sprocket na hindi binabaklas. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, threadtype sprocket. Napakadali lang nito i-maintain. Pero hindi mo na kailangan baklasin. Pwede mo tong gawin kahit sa loob lang ng bahay. Hindi mo na kailangan pumunta ng bike shop. Okay, so simulan na natin. Ang kailangan mo lang dito, W D forty at saka chain lube. Kung wala ka namang chain lube, pwede naman ang four in one oil o Singer oil o kahit anong multipurpose oil. Pero mas recommend ko ang chain lube kasi mas malabnaw to kaysa dito sa oil na to. Siyempre, kailangan mo ng basahan. O tara. Okay, so napakadali lang ng procedure natin guys. So ang kailangan mo lang gawin dito, eh, tanggalin yung gulong mo, yung wheelset mo sa frame mo. Tapos ipahiga mong ganyan. Pero kung may cog remover ka, pwede mo naman tanggalin yung sprocket sa wheelset. Mas maganda yan kung matatanggal mo para mapupunasan mo yung dumi dito sa likod. I-assume ko na lang na matatanggal niyo itong sprocket. So syempre, linisin mo muna to. Kahit tubig sabon lang. Tapos brushin mo, tanggalin mo yung dumi. So kapag malinis na siya, gamit itong W D forty, i-sprayan mo itong singit na to. Ito, yan, dito. So ayan, na-sprayan mo na, maiipon yung W D forty dito, dyan sa gilid. So paikot-ikutin mo lang dahan-dahan. Yan, ganyan-ganyan mo lang. O ayan na, nasa loob na, pumasok na, di ba? So ang gagawin ni W D forty, i-breakdown niya yung mga grasa na namuo sa loob. Basta ikot-ikot mo lang para kumalat yung D forty. O ayan o, lumalabas na siya dito sa likod. So pwede ka din mag-spray dyan, papasok din yan. Ayan o. Mm. Ayan o, pumapasok siya guys. O. Ikot-ikot mo lang syempre para mas mabilis siyang pumasok.
Spray ka lang ng spray dyan hanggang makita mo na hin-, hindi na maitim o hindi na parang kulay orange yung lumalabas na dumi o yung sobrang W D forty. So kunyari okay na, goods na, maganda na yung ikot, malambot na. So kailangan natin siyang langisan para magkaroon siya ng lubrication sa loob. Doon papasok ang chain lube. Mas recommend ko talaga si chain lube kasi mas malabnaw siya kaysa doon sa Singer oil, sa four in one oil. Pero kung no choice ka, wala kang chain lube, yun na lang. So ganun din, dito mo rin siya patutuluan dito sa singit na to. Ayan o, pumapasok sa loob. Oop. At tumutulo <laughs> dito sa kamay ko. Ayan. O, ikot-ikot lang ulit para kumalat yung langis. O, dito din sa likod. Kaya mas maganda na matanggal mo yung thread type dun sa hub. Pero kung hindi mo matanggal, okay lang. Yun nga lang, ano, maiipon yung dumi dito sa likod. Hindi mo mapupunasan, hindi mo malilinisan. Yun, ganun na ng ikot, oh. Wala nang ganit. O, diba? Yun, ganun lang kadali mag, ano, ganun lang kadali mag-maintain ng thread type sprocket. Pupunta ka pa ba ng bike shop at gagastos ng one hundred fifty para lang iparepack to? Di na, ikaw na lang gumawa. So, ganito na yung tunog niya guys. Ang thread type, wag mo lang siyang pabayaan. Matakaw talaga si thread type sa maintenance. Wag mo lang siyang pabayaan at hindi ka rin yan pababayaan. Ito, meron tayo ditong nine speed thread type. Ayan. So, yung tunog naman nito, okay pa naman. Pero may nararamdaman ako dito sa pag-ikot niya na may konting sabit. So, ganun din ang procedure na gagawin natin. Kapag nalinisan mo na, ayan, ito malinis naman kasi, sprayan mo lang siya. Ayan, tapos ikot-ikot lang. Makita niyo yung free wheel. Gumanda na, oh. Oh. Siyempre, huwag mong kalimutan na lagyan ng chain lube para meron siyang lubrication. So, ikot-ikot lang.
So yung chain lube na linagay natin, nandito na yan sa loob, paikot-ikot lang. So na nabalutan na niya yung mga bulitas, yung mga yung spring, yung poles, okay na yan, goods na yan. So yun lang guys, ang napakadaling pagme-maintain ng threadtype sprocket. So kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa sa ginawa nating procedure, comment down below lang. O kapadyak, kung na-enjoy mo tong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.